Lapit na tayo sa pick up. So ngayong araw guys, magmo-move it muna tayo. Okay, dito na tayo sa ating pick up location. So bago ako dumating dito, nag-arrive na ako sa apps. Op. Okay, dito na tayo. Tagal naman ni ma'am.
A few moments later.
Di siya sumasagot. Naku, patay tayo dito. <coughs>
A few inches later.
Di sumasagot ah. Di sumasagot, cancel na to.
One eternity later.
Elaine?
Okay.
Asa na po siya?
Ako yung sasakay, kuya.
Ay, ikaw ba?
Malooban ko Ito, kuya.
Ah, okay, sige. Ah, sige.
A few moments later.
Sir? Tanong ko lang, sir. Nakatsinelas ba kayo, sir?
Hindi ba magsasapat?
Ah, okay, sige. Kala ko kasi nakatsinelas.
A few inches later.
Sir, mahal lang may Spencer. Matagal pa ba?
Add na lang ako, boss. Saglit lang. May inaantay lang akong tao ko nandun siya.
Ah, sige, sige.
Ha? Para pupuntahan ko doon. Hindi ako punta ko doon.
Medyo, ano kasi.
Wala akong mapapala.
Ah, sige, sir. Hindi naman siguro sobrang tagal yun, sir, no?
Ano ba? Mga five minutes na lang ba, kuya?
Okay, sir.
Naantay ko lang reply ko yung nagsisend ko.
A few inches later.
A few inches later.
Wala doon yung pupuntahan niya pala, sir.
Wala din, boss. Di nagre-reply eh.
Ah, mas mainam kasi yung sigurado, sir, eh.
Kasi pumunta ako doon. Tapos wala akong dalang cellphone. Di na naman ako makapag-book. Pagbalik ko dito.
Yun lang. Pero sa ganito kasi, sir, pwede rin naman kayong, pwede naman tong parahin, sir, pagka ano, kasi pwede naman dito i-book on the spot. Kung papayag yung rider. Pwede naman to, yung mga ganitong M C taxi, yung move it.
Paano ba mag-cancel dito, kuya?
Sa ano lang, sir, ah, di ko rin alam eh, pero check nyo lang din sa app, sir, meron yata sa gilid din. Sa ano, sir, sa, ah, di ko, kasi na try mag, maging pasahero, kaya ano eh, di ko rin alam eh.
Oo, thank you. Diyan na kuya.
Di pa ako alam po.
Diyan kayo kayo. Makaka-cancel na ba dyan?
Pwede, try natin, sir. Cancel natin, pero may ano kasi dito eh. Ah, ito, passenger asked to cancel.
Ah.
Sige po. Ayan, kinakancel na, sir. Sige. Sir, thank you, sir, ah.
Kuya, pasensya ka na.
Ah, sige, okay lang. Sige po. Cancel yung booking kasi wala pala daw yung ano, yung pupuntahan niya doon. Pinapa-cancel niya sa akin. Hindi ko alam kung parang napansin ko, affected din daw yung performance ng yung apps ko eh. Kaya, pero okay lang. Is, ah, isang beses lang naman yan. Di niya rin kasi alam kung paano i-cancel yung booking doon sa apps niya. Eh, di ko rin alam kasi di naman ako naging passenger dito eh. Di ko pa na-try mag-book eh.
Power up.
So yun, ito, antay ulit tayo ng pangalawang booking. Let's go! Medyo matumal dito sa Cainta, guys, kaya lipat tayo ng Pasig. Tara, let's go! Siya nga pala, naka-on na yung dalawang intercom natin. Sana mamaya makakausap natin yung pasahero natin. <laughs> Sana makipagkwentuhan siya. May mga pasahero kasi na hindi nakikipag-usap eh, kaya na-observe lang ko lang din kung, kung makipag-usap sila o hindi. So ito guys, itong intercom na ginagamit natin ngayon, itong K Y Pro na intercom. So makakausap natin siya through Bluetooth dito sa dito sa kasi sa helmet natin. Meron meron akong uh, dalawang intercom. So ang advantage kasi nito, hindi na kailangan magsigawan kapag ka merong sasabihin habang nagmumotor, 'di ba? Kaya convenient siya. Mamaya pag may pasahero na tayo, sana makakwentuhan natin siya. Dito na tayo sa boundary ng Pasig.
Hindi pa tayo pinapasukan ng booking. Kaya umalis ako dun sa Cainta. Medyo alanganin yung location dun. Parang tingin ko hindi ako mapasukan. Kaya lumipat ako dito sa Pasig. Hope na sana mapasukan na. three o'clock pa lang kasi ng hapon. Medyo aga-aga pa at saka sobrang init. Usually kasi guys, yung mga pasahero na sumasakay sa motor, pagdating pa ng mga four P M onwards, mga ganun. Yung hindi na masyadong mainit, tsaka yun nga, uwian kasi yung time na yun eh. Touchdown na tayo sa S M East, Ortigas. Ayan guys, sakto, may booking na tayo. Nandito na tayo sa Rosario, Pasig. Sana ito na yung first booking talaga natin na legit. two minutes away na lang, nandun na tayo sa pick up location. Nag-chat si passenger pero di natin mare-replyan kasi nagda-drive tayo. Pick up natin dito sa may sa may ano mang building to, itong sa may I P I, sa call center. Andun na daw siya sa lobby. So kanina, yung first booking natin, cancel siya. Pero okay lang kasi mabait din naman si passenger, nakipag-usap naman, tapos nagbigay pa siya ng fifty. Parang pakonsuelo na lang niya. Alright, dito na tayo. Hindi ko pa na-check kung saan papunta yung passenger natin yan. Itong building na to, puro call center, mga karamihan dito. Sana lang talaga hindi malaki yung pasahero natin. <laughs> Siyempre, ayaw natin ng ganun. Tingnan nyo naman yung motor natin guys, smash lang to. Matibay naman to, pero siyempre, pag nag-overweight yung sakay, kailangan pa rin natin ng limit, di ba? Yun, shoutout sa mga kamubit natin dyan. Sa lobby na daw siya. Ah, ito pala yun, Giga Tower. Giga Tower, arrive na natin. Si Ma'am Maria pala yung pasahero natin. Chat lang natin si Ma'am.
A few moments later.
Natin. Ah, papunta pala siya ng Marikina. Ngayon lang ulit ako <laughs> nakapag-vlog. Actually, busy kasi guys. Tsaka siya nga pala guys, meron na tayong dalawang camera. Hindi ko lang nilagay yung isang camera natin dito. Tinatamad pa ako maglagay ng isa pang camera dito. Bumibelo lang ako.
A few inches later.
Ayan, so nandito nga pala tayo sa I P I Pasig sa may Giga Tower. Dito sa, ah, ano nga ba ito? Malapit siya sa ano eh, sa may C C F, tsaka sa yung Victor. Yung malaking estatwa dito, dun yun, dun sa likod nito. Ano kayang tower to?
Opus Bridgetown. Pagmamayari pala to ng siguro kay Ayala to. Yung likod niyan, yun yung Victor. Yung malaking statwa. Ayun, baka ito na si ma'am. Maria, Maria, Maria Eve. Kasi hindi siya nakatingin dito eh. Hello, ma'am. Yes, ma'am, ako po yan. Maria Eve, ma'am. Okay. Gusto niyo mag-shower cap, ma'am? Ah, okay lang. Ah, sige. Nakalak na po yung helmet, ma'am. No?
<laughs>
Ay, sorry, ma'am. Di ko kayo na-inform. Nga pala, nakaano tayo. <laughs> Naka-mic. <laughs> Nagulat kayo, ma'am.
Na okay, oh, sige na.
Malakas po ba?
Opo, oo, kuya, sobrang <laughs>
Ay, sorry. Kasi ma'am, for communication po rin, rin po kasi. Eh, pahinaan na lang natin, ma'am.
Ah,
Eh, ganun na lang po, ma'am.
ah, sige po.
Gusto niyo ako na lang maghina, ma'am.
<laughs>
Sorry, ma'am, ah. Yan, okay na po, ma'am. Ay, sige po, ma'am.
Okay na, kuya. Sige. Thank you.
Alis na po tayo, ma'am.
Sige.
<laughs>
<laughs>
First time niyo lang ba mag-ano, ma'am? Sumakay ng ganito?
Hindi, okay lang. Nagulat lang ako. <laughs> Hindi ko ano may intercom pala.
Ah, okay. Actually, ma'am, kasi nagpa-vlog kasi ako, ma'am. Eh. Okay lang po ba, ma'am?
Okay po.
Okay lang sa inyo, ma'am?
Okay lang po.
Ah, sige po.
Go. <laughs>
<laughs> Dito lang po ba kayo, ma'am? Sa may kanto?
Dito na lang po.
Dito po, ma'am.
Yeah, dito na lang po.
Apo. Buti na lang, ma'am. Naka-jacket kayo, ma'am.
<laughs> Kaya nga, sobrang init.
Sayang yung kutis, ma'am. Kutis artista pa naman kayo.
Intercom disconnected.
Eh, okay na to, ma'am. Ay, maraming salamat, ma'am. Ah. May tip pa tayo na eight pesos. Sexy naman ni ma'am. Sana all. Dito na ako sa may... Uh, anong street nga ba to? Jose yung nakalagay, guys, eh. So, umikot ako. Uh, waiting tayo ulit ng booking ngayon. Dito tayo sa Marikina. Ayan, uh, Lopez Jaena. Napakainit. Hirap talaga kumita ng pera, no? Papunta tayo ngayon ng Katipunan.
Habang umaandar tayo, nag-aantay tayo ng booking. Mas gusto ko kasi guys na doon tayo sa may uh, malapit sa EDSA. Kasi doon kasi madalas nag nanggagaling yung mga pasahero. Siya nga pala, meron lang akong gustong shout out. Shout out nga pala kay Ma'am Pat, yung uh, ka-team ko dati sa studio, yung kumukuha sa akin bilang drone pilot. Ma'am, ito, shout out nga pala sa'yo. Ngayon lang kita na shout out kasi ngayon lang ulit ako nag-vlog. Ngayon lang tayo, uh, alam mo na. Shoutout nga rin pala kay Boss Carlos Diego. Bro, move it muna tayo ngayon. Wala tayong racket sa pagda-drone. Uh, more clients to come sa'yo, bro. Salamat at minsan binibigyan mo rin ako ng client. Sana sa darating na uh, bare months, more clients pa more. Alright guys, so meron na tayong passenger. Blue Resident. Kaso cashless siya. Sige, kunin na natin to. Let's go! Andito tayo sa hub ng Ito na siguro yung pasahero natin. Sir, Hajin po. Hajin po. Okay.
Idaan nyo na lang dito, kuya, para mas mabilis kasi, oh.
Pwede, pwede ba tayo dyan, sir? Okay, sir. Sige, sir. Kahit bawal. <laughs> Sana huwag tayo pagalitan ng guard. Exit kasi ito eh. Buti hindi tayo nakita ng guard. Gusto niyo po mag-shower cap, sir?
Ano po, kuya?
Gusto niyo mag-shower cap?
Okay.
Sige po.
Para diretso na to, kuya.
Ano po, sir?
Para didiretsohin na to na daanan.
Opo. Opo, sir. Maganda po yun.
Kasi pag dyan, pupunta pa sa U P T C.
Idea niyo. Oo nga po. Layo po ng ikot dyan, sir. Sa may C five.
Biglang nagpalit pa yung driver, kuya eh.
Opo. Baka kinancel, kinancel po siguro ng driver ni sir. Move it din, sir.
Ano po?
Move it din po yung binook niyo, sir.
Opo, kuya.
Okay po. Tangkad niyo, sir, ah. Nagbabasketball kayo, sir?
Volleyball po, kuya.
Ah, volleyball. Oo. Mga ganyang height talaga ang maano ngayon. Sige po. Okay, sir. Let's go. Ay, salamat. Nakarating na rin tayo na ligtas. Dito tayo sa gilid, sir. Yan. Ano nga po pala height niyo, sir?
six six, kuya.
Ah, student pa ba kayo, sir?
Opo.
Ah, kaya, ah, ano? May lahi kayo, sir?
Ano po?
May lahi po kayo?
Meron po, kuya.
Anong lahi niyo, sir? German?
Uh, Norwegian, kuya.
Ah, no, laki niyo, sir, ano?
Sa Europe.
Thank you sa pag-book, sir.
Salamat.
Thank you. Estudyante pa lang pala siya. Okay, so finish muna natin to. Grabe, napakainit ng panahon ngayon. Through card kasi yung payment niya. Kaya, no need to collect cash payment. So, naka, ilan na ba tayo? Naka tatlo na tayo. Isang cancel, dalawang sumakay. Pangapat na to ngayon. Okay, so hanap muna ako ng uh, puno guys or masisilungan. Kasi napapansin niyo naman, sitwasyon natin ngayon, napakainit, di ba? Para tayong masusunog.
Ganito talaga ang buhay sa kalsada. Magdi-deliver man o naghahatid ng pasahero. Ito yung kalaban ng mga rider. Init, ulan, tsaka ano pa ba? Bukod doon. Ayan, tama-tama. Nandito tayo sa gilid. Uy, antay muna tayo ng booking dito. Off engine muna tayo guys. Ayan. Tapos magtatanggal na rin muna ako ng gloves. Okay, so ayun, ito waiting tayo ng passenger. <laughs> Antay-antay muna tayo. Ayan, may pumasok na kaya lang cashless ulit. Ay, nako, puro na lang cashless. Sige lang, sige. Laban na yan.
A few moments later.
O, di ba? Lapit lang ng pick up natin. Ay, ma'am. Kayo po ba si Ma'am Miki, ma'am?
Opo.
Ah, okay, may dala kayo helmet, ma'am.
Ay, oo, meron.
Oh, may dala pa kayong cake, ma'am. Ang...
Oh, birthday ko eh.
Ay, happy birthday, ma'am, ah. <laughs> Mainit pa naman, buti naka-jacket kayo, ma'am. Actually, ma'am, bawal yung ano, ma'am, eh, ganito. Pero ano po bang, ano, mas okay, mas komportable po ba kayo dyan, ma'am? Ah, sige po. Okay lang po, ma'am. Okay lang na, okay lang na masuspended ako. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, wala po. Okay na kayo dyan, ma'am, no? Ano ba kayo, ma'am? Nurse po ba kayo, ma'am?
Doctor po.
Ah, doktor pala kayo. Ano yun, ma'am?
Lilipad yung takip.
Ay, <laughs> wait lang, wait lang. Tatabi ko lang, ma'am. Wait lang, wait lang. Lakas kasi ng hangin, ma'am, eh. Wala po ba siyang ribbon, ma'am?
Wala.
Ayun, oh, happy birthday, Mickey. Uy, sana all. <laughs> Ayan, ganyan ka na lang, ma'am, ah. Wait lang. Ano to? Remis, Remilis Yema cake. Dapat, ma'am, may ribbon yan, ma'am, eh.
Epic naman, kuya.
Oo nga, ma'am, eh. Kailangan hawakan niyo siya ng pag ganito, ma'am.
Ito, ito, ito.
Patakip. Ayun, tulungan ko na kayo, ma'am. <laughs> Ano ba to? Ilan taon na po ba kayo, ma'am?
Six.
Ah, twenty-six. Pwede na kayo mag-asawa, ma'am. Mga ganyang edad. Ay, sa baba, ma'am, sa baba. Ayan. Kaso hindi siya madikit, ma'am, eh.
Oh, hawakan ko na lang.
Sige po. Dito na po ba tayo sa kanto, ma'am?
Pagkatawid.
Pagkatawid, okay po. Ayan. Cashless pala kay ma'am, no? Ma'am, okay lang ba, ma'am? Isama ko kayo sa vlog ko, ma'am. Nagba-vlog kasi ako, ma'am, eh.
Sige.
Ayan. Thank you, ma'am. Nurse pala kayo, ma'am, no? Ay, doktor. Sorry. Kakasabi niyo lang kanina. Ano, ma'am?
Ano? Saan?
Ang page ko, ma'am, ang YouTube ko, ma'am, ito. Bago lang po ako, ma'am, sa ano, ma'am.
Wait lang.
Anong name mo? Baka kita.
Ito ma'am. Baka mapanood nyo ako sa ano ma'am ah.
Mark.
Yung YouTube ko ma'am, ito.
Mark.
Ah, kung ano-ano lang yung mga pinagagawa ko sa buhay ma'am eh. Kagaya nito, nagmumotor ako. So naisip kong i-vlog yung mga pasahero ko. Minsan naman ma'am, nagpapalipad po ako ng drone, mga ganon. Mga nangyayari sa buhay ko. Tapos ito po yung Facebook page ko ma'am. Mahirap lang spellingin ma'am kasi foreigner yung pangalan pero yung mukha Pinoy.
Okay.
Maganda yung pangalan pero pangit yung mukha. <laughs> Thank you ma'am, thank you. Hanap muna tayo ng makapwestuhan. Ayan, so nakaapat na tayo. Ay, ay, ay. Humihingi ng ver- face verification si Move It. Ito nga yung ayaw ko sa ano natin guys, sa apps. Ayun oh, oh. Kailangan nga ng face verification. So tatanggalin ko muna yung helmet ko tapos itatapat ko yung mukha ko sa apps para ma ma-confirm na ako talaga yung ano, yung gumagamit ng apps. Kasi may iba kasi ta- ibang mga rider guys na na may mga karelyebo. Bawal kasi yun, yung nakikigamit ng account. Kailangan ko muna mag face verification na ako talaga yung, yung kung sino yung may-ari ng apps, siya talaga yung uh, nag nagbabiyahe ngayon. Ayan, kakatapos ko lang mag face verification. At uh, ito, binalik ko na ulit yung helmet. <laughs> Tapos ito, mag-gloves na ulit tayo. Tapos bigla tayo pinasukan ng booking. Ayan. Ah, uh, pupunta na natin siya ngayon. So, panglima na to. Ah, hirap talaga kapag ka, ah, hindi naman siya totally mahirap. Nakakaabala lang din kapag ka may face verification. So, puntahan na natin to guys. Sir, kayo po ba si Sir Roldan? Ah, sige po sir. Ito po. Sir, alak na lang po sir. So, saan ba yun? Dito no? Diretso na sir no?
Ingat mo yung mga bata.
Bali, eighty-seven lang po sir.
Eh, okay lang.
Ay, okay na to sir. Thank you sir ah. May tip tayo na ano ba to? thirteen pesos. Ayos. I-off ko muna yung apps ko kasi actually guys, nagugutom na ako. Di pa kasi ako nagtatanghalian, yung kinain ko lang kanina yung kamote Q na galing kay kumare. Uh, kasi tanghali na rin kasi ako nagising. So ito, kakain muna ako, hanap muna ako ng makainan dito. At lobat na rin nga. Kakain muna ako. Hanap lang ako ng makainan. Bye bye!